Sa timog kanlurang bahagi ng Jerusalem, may isang lambak na tinatawag ng mga lokal na Emek Rephaim, ang lambak ng mga Rephaim. Ang pangalang ito ay nagmula sa salitang Hebreo na nangangahulugang mga patay o mga higante. Ayon sa Biblia, dito nanirahan ang mga Rephaim, mga lahi ng higante na nakipaglaban sa mga hari ng Israel. Mula sa panahon ni Abraham hanggang kay Haring David, paulit-ulit na binabanggit sa Biblia ang pangalan ng mga Rephaim. Ang tanong ng mga iskolar, sino ba talaga sila? Mga tao bang may kakaibang tangkad o mga nilalang na anak ng mga anak ng Diyos? Sa aklat ng Deuteronomio, binanggit ang huling Rephaim na nagngangalang Og, hari ng Bashan, na may higanteng higaan na bakal. Ang sukat nito ay 9 na kubit ang haba, halos 4 na metro, higit sa doble ng normal na tao. Kung gayon, posible bang totoo ang mga Rephaim at nagmula sila sa mga Nephilim bago ang baha? Ayon sa ilang mananaliksik, maaring nagpatuloy ang lahi ng mga Nephilim matapos ang delubyo sa pamamagitan ng mga anak ng tao. Ngunit bakit tinawag silang mga patay? May koneksyon ba sila sa mga espiritong hindi mapayapa? Ang lambak ng Rephaim ay naging lugar ng maraming labanan, kabilang ang pakikidigma ni Haring David laban sa mga Filisteo. Sa bawat panalo ni David, sinasabing sinira ng Diyos ang mga kaaway gaya ng pagputok ng tubig. Ang mga lokal ngayon ay nagkukuwento pa rin ng kakaibang enerhiya sa lambak, parang may bumabantay na nilalang. May mga ulat ng mga kakaibang ingay sa gabi, mga yapak na tila hindi sa tao. Noong 1920s, natagpuan ng mga arkeologo ang malalaking buto sa paligid ng lambak, ngunit biglang nawala ang mga ito. Ilan ang naniniwalang itinago ito ng mga autoridad upang hindi magulo ang pananampalataya ng mga tao. Ang lambak ngayon ay tahimik, puno ng mga olive tree at mga guho ng sinaunang tore. Ngunit sa ilalim nito, ayon sa mga lihim na mapa, may mga kuweba at libingan na hindi pa nabubuksan. Tinatawag itong Tomb of the Mighty, libingan ng mga hari na may kakaibang sukat. May mga relief sa loob na nagpapakita ng mga taong may labis na tangkad at kakaibang anyo ng bungo. Sa ilang bahagi, nakasulat ang salitang Rephaim, parang marka ng kanilang lahi. Ang mga mananaliksik ay naghihinalang nagmula ang mga Rephaim sa hilagang Mesopotamia. Kung totoo ito, sila ay mga inapo ng mga nilalang na bumaba mula sa langit sa sinaunang panahon. Sa mitolohiya ng Ugarit, ang Rapiu ay mga espiritu ng mga sinaunang hari na bumabalik sa lupa.
Ibig sabihin, baka hindi lamang sila mga tao kundi mga espiritong nilalang na nagkatawang lupa. Ang mga modernong siyentipiko ay nagtatalo pa rin kung may ebidensya ng ganitong lahi. Ngunit ang mga natagpuang bungo sa Jordan Valley ay nagpapakita ng hindi karaniwang laki. Maging ang mga sukat ng paa sa ilang kuweba ay lumalampas sa 40 sentimetro. Ayon sa mga eksperto, kung may lahing higante, maaaring sila ang tinutukoy na Rephaim. Ngunit bakit tila bura sa mga kasulatan ang kanilang kasaysayan? May ilan na naniniwalang tinago ito ng mga sinaunang pari upang hindi mabunyag ang bawal na lahi. Ang lambak ng Rephaim ay naging simbolo ng pakikibaka sa pagitan ng Diyos at ng mga anak ng rebelde. Bawat bato at kuweba rito ay tila nagkukubli ng kwento ng nakaraan. May mga kwento ng mga lokal na nakasaksi ng mga higanteng anino tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Ayon sa isang matandang Bedouin, ang mga higante ay hindi tulog. Binabantayan nila ang kanilang libingan. Ang lugar ay naging sagrado sa mga sinaunang tribo. Pinaniniwalaang daanan ng mga espiritu. Hanggang ngayon, walang opisyal na excavation ang pinayagan sa pinakamalalim na bahagi ng lambak. Ang mga drone images ay nagpapakita ng kakaibang pattern ng lupa, tila hugis tao. May mga eksperto na naniniwalang ito ay giant burial mound o tumulus. Sa mga propesiya ng Isaiah, binanggit na ang Rephaim ay muling babangon sa huling araw. Ibig sabihin, maaaring bumalik ang mga espiritu ng mga higante kapag muling binuksan ang kanilang mga libingan. May ilang naniniwalang konektado ito sa end-time prophecies ng Revelation. Sa modernong panahon, ginagamit na ngayon ang lugar bilang tourist trail, ngunit kakaunti lang ang nakakaalam ng tunay na kasaysayan. Ang mga lokal na gabay ay tahimik na nagbabanggit ng mga anino sa ilalim ng lupa. Isang dokumentarista ang nag-record ng mababang ugong sa lupa, parang tibok ng isang nilalang. Ang tunog ay paulit-ulit, parang pulso misteryo na di pa rin maipaliwanag. Marahil ay alingawngaw lamang ito ng kalikasan o baka tanda ng mga natutulog na higante. Ang mga siyentipiko ay nag-aalangan, ngunit ang mga mananampalataya ay naniniwalang may espiritual na dahilan. Para sa ilan, ang Valley of the Rephaim ay paalala na may mga lihim sa kasaysayan na hindi dapat kalimutan. At para sa iba, ito ay babala. Huwag gambalain ang lupa ng mga higante. Hanggang ngayon, ang lambak ay nananatiling tahimik, ngunit tila may mga matang nakamasid. At habang lumilipas ang panahon, nananatiling buhay ang tanong, ang Valley of the Rephaim ba ay alamat o patunay ng mga nilalang na minsang lumakad sa lupa?
Pagkalipas ng ilang taon mula nang ipalabas ang unang dokumentaryo, isang bagong ekspedisyon ang bumalik sa Valley of Rephaim. Layunin nila, hanapin ang mga kuweba na binanggit sa mga lihim na mapa mula sa panahon ng Crusaders. Pinaniniwalaan ng mga Crusaders na sa ilalim ng lambak ay may Chamber of the Mighty, libingan ng mga Rephaim Kings. Habang nagsimula ang paghuhukay, nakatagpo sila ng malaking piraso ng buto na mas mahaba kaysa sa hita ng tao. Isinailalim ito sa carbon dating, ngunit lumabas na hindi matukoy ang edad, tila mas matanda pa sa known civilizations. Dito nagsimulang maging interesado ang mga siyentipikong taga-Europa at Israel Museum. Sa isang lihim na silid ng lambak, natagpuan nila ang kakaibang marka sa mga pader, parang ukit ng mga kamay na mas malalaki kaysa normal. Sa bawat marka ay nakaukit ang salitang Rephaim, Guardians of the Deep. Ang tanong ngayon, bakit tinawag silang tagapangalaga? Ano ang kanilang binabantayan? Habang lumalalim ang hukay, nakatagpo sila ng malaking pintuang bato na may selyo ng sinaunang pari. Isa sa mga mananaliksik, si Dr. Ruven, ay nagsabing ito ang pinaka nakakakilabot na presensyang naramdaman niya sa buong karera. Pagbukas nila ng selyo, bumungad ang malamig na hangin at kakaibang amoy ng lumang lupa. Sa loob, may mga sarcophagus na gawa sa basalt, sobrang bigat para sa karaniwang tao. Ang bawat takip ay may ukit ng isang higanteng nilalang na may mga pakpak. Ang mga ukit ay hindi estilo ng Israelite, kundi tila galing Mesopotamia. Posible kayang ang mga Rephaim ay hindi lamang mga tao, kundi halong lahi ng langit at lupa? Isang tablet sa loob ang naglalaman ng mga salitang "Sila ang mga anak ng dalangin, itinapon mula sa langit." Ang anak ng dalangin ay lumilitaw din sa Book of Enoch na tumutukoy sa mga Watchers, mga anghel na bumaba sa lupa. Ang koneksyon sa pagitan ng Rephaim at Watchers ay tila mas malalim kaysa dati nating alam. Isang bahagi ng kuweba ay may ukit ng pitong bituin sa ibabaw ng ulap, simbolo ng langit. Ayon kay Dr. Ruven, ito ay kumakatawan sa Pleiades, kung saan sinasabing nagmula ang mga anak ng Diyos. Sa mismong gitna ng silid, may altar na may malaking bilog na bato sa ibabaw. Nang maangat ito, tumambad ang mga ukit ng mga hieroglyph na hindi kilalang wika. Ang script ay kahawig ng Sumerian cuneiform, ngunit may mga simbolong hindi pa nakikita kailanman. Sa gitna ng mga simbolo, lumitaw ang imahe ng isang nilalang na may korona at hawak ang bola ng liwanag.
Ang mga lokal na rabbi ay nagbabala. Ang ilaw na iyon ay tanda ng mga nahulog na espiritu. Ngunit ipinagpatuloy ng team ang pag-aaral sa kabila ng mga babala. Pagkatapos ng ilang araw, may kakaibang electromagnetic field na na-detect sa paligid ng kuweba. Nagsimula ring mawala ng signal ang kanilang mga kagamitan. Ang mga sensor ay nagpakita ng pattern na parang pulso muli, parang tibok ng buhay. Nang sinubukang buksan ang isa sa mga sarcophagus, biglang bumigat ang hangin sa paligid. Isang malamig na tunog ang narinig, parang mahinang ungol ng higante sa malayo. Agad nilang isinara muli ang takip at nagdesisyong iwan ang silid. Pagbalik sa ibabaw, isa sa mga kasamahan ay nagsabing nanaginip siya ng mga nilalang na may liwanag sa noo. Sinubukan nilang hanapin ang kahulugan sa mga sinaunang tekstong Hebreo. Doon nila natuklasan ang terminong Rafa, na nangangahulugang healer o restorer. May mga teorya na ang mga Rephaim ay hindi lamang higante, kundi mga tagapagbantay ng kaalaman ng langit. Ang kanilang pagkabuhay muli, ayon sa propesiya, ay magbabalik ng kaalaman ng mga bituin. Ang mga ito'y parehong itinuturing na panganib at pagpapala. Isang mensahe sa loob ng kuweba ang nagbabala. Huwag bubuksan muli ang libingan ng mga pinatalsik. Ngunit may mga modernong grupo na patuloy pa ring naghuhukay sa paghahanap ng kapangyarihan. Sinasabing ginagamit ng ilan ang mga simbolong natagpuan para sa occult rituals. Ang Israel Antiquities Authority ay naglabas ng babala. Ang lambak ay sarado sa publiko, ngunit sa satellite images, makikita ang mga bagong bukas na butas sa lupa. May nagsasabing may natagpuang mga artifact na nagpapakita ng DNA hybridization. Kung totoo ito, patunay ito ng halong lahi ng tao at mga nilalang mula sa itaas. Sa mga propesiya ng mga sinaunang aklat, kapag nagising ang mga Rephaim, babalik ang panahon ng mga higante. Marahil, kaya nananatiling tahimik ang lupa sapagkat may mga nilalang pang natutulog sa ilalim nito. Habang lumalakad ang panahon, mas dumarami ang patunay na hindi kathang-isip ang mga Rephaim. At sa bawat bato, sa bawat ukit, tila bumubulong ang kasaysayan, "Kami ang mga nauna, ang mga higanteng anak ng kalangitan." Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe ang Charlie Stories at i-share para mas maraming makaalam ng mga misteryo at kwentong di pangkaraniwan. Suportahan mo na rin ang ating growing community ng mga mahilig sa kwento at history. Maraming salamat sa panonood dito lang sa Charlie Stories, kung saan ang bawat kwento ay may lihim na naghihintay tuklasin.